Hello everyone! Good afternoon, good morning sa inyong lahat. Namimiss ko lang mag-vlog-vlog. <laughs> Kaya nag-video-video ako. Ako pala ay isang Filipina nandito sa Germany. For how many years na ako dito? Maybe I am about 9 years. 9 years na yata ako dito. 9 years pa lang ako dito sa Germany. Kaya na-realize ko na mahirap man dito sa Germany eh. Kalaban mo yung ano ba, yung emotion mo, yung lalo na pag winter. Kaya naghahanap po ako ng libangan. Sabi ko sa asawa ko, gusto kong magkaroon kami ng garden. Kaya ayun, nakabili kami ng garden 2 years ago. Na yung garden dito pala sa Germany, pwede ka pong bibili. May tinatawag po dito na Verein. Para siyang association. <clears throat> Association nga siya in English pala. Pwede mo siyang bilhin ng depende kung magkano yung benta sa may-ari. Tapos mag-register ka doon sa Verein. Bayaran mo yung mga tinatawag nila Versicherung or insurance. Yes, insurance sa garden. At mga marami pa pong papers na kailangan mong ipas. Pero easy lang naman yun kasi available naman yan sa'yo lahat. Tapos mula nang nagka-garden ako dito, <laughs> araw-araw ako nandito, except na lang kung umuulan or may mga appointment ako. Pero araw-araw ako dito talaga pag wala akong lakad. Kasi feeling ko, nandito ako sa <laughs> Pilipinas, nandun ako sa, feeling ko na nasa Pilipinas pala ako pag nandito ako sa garden. Feeling mawawala yung homesick ko, <laughs> mawawala yung stress ko, <laughs> mawawala yung problema ko dahil sa garden. Tapos, ayun, natutuwa ako pag nandito ako sa garden. Marami akong naririnig na matrabaho ang garden. Yes, of course, matrabaho. Matrabaho talaga ang garden. Pero kung ginusto mo yan, at tiisin mo <laughs> yan. I mean, ginusto ko kasi ito na magkaroon kami ng garden. Kaya para sa akin, yung trabaho ko sa garden, feeling ko lang, exercise ko lang siya. Kaya hindi ako napapagod kahit buong araw ako sa garden, wala akong problema. Kahit buong araw ako na nakatrabaho sa garden, buong araw ako parang mahal ko talaga <laughs> ang garden, as in. Kaya hinahayaan na rin ako ng asawa ko na nandito ako lagi sa garden kasi laman, trabaho din naman siya. At ito yung kaligayahan ko. Kaya <laughs> baka this year, wala akong masyadong magagandang mga tanim.
Kasi nga, bago lang kami sa garden, mga 2 years pa lang kami. So, I am still nag-experiment pa ako kung anong pwede kong itanim. Pero this year, meron akong mga konting pananim, mga kalabasa, beans, yung sitaw ba, at saka yung mga bulaklak. Meron din akong tanim, meron din kaming mga prutas sa garden like mga apple, ayan, ganyan. <clears throat> Yung ginagawa ko po siya minsan ng cake, ginagawa ko din siyang juice. So, libre na, walang chemical, ano pa, healthy pa. Pinapakain ko sa mga anak ko, ginagawa kong juice, pinapainom ko sa kanila. At saka natutuwa talaga ako pag nandito ako nakatambay. Ewan ko ba, kasi nga probinsyana ako. Kaya dahil dito, wala, parang <laughs> naiban-ibanan yung pagkakamiss ko sa Pilipinas. Yung parang nawawala, nakakalimutan ko na yung homesick dahil dito. Tapos minsan pag may yaya kami ng mga kaibigan ko, dito kami nagri-grill. Kasi nga nakatira kami sa apartment, wala kaming bahay. Kay hindi man namin afford ang bahay, kaya dito <laughs> na lang kami sa apartment. Pero we are very contented kung anong meron kami ngayon, kung ano ang meron ng binigay ng Diyos sa amin. I am very, very, very contented. Pero if ever na I chance, why not, no? Ito pala yung beans na sinasabi ko. Yung kabilang nakikita, ano, yun po yung ano ko, yung kapitbahay namin ng garden. Bago lang yan sila dyan, bago yung may-ari dyan last year. Ano yeah, this year lang pala, last March lang sila dyan. Kasi nga yung may-ari niyan, ano, <clears throat> lumipat po sila ng tirahan, kaya wala na sila dito. Kasi nga, pag bibili ka ng garden, kailangan din kung saan ka nakatira, di doon ka bibili ng garden, hindi pwede na malayo. Kasi araw-araw mo siyang i-take care eh. Tsaka, ayan, konti lang <laughs> yung mga ano ko dyan, konti lang yung harvest ko dyan, pero natutuwa na ako niyan. Ewan ko ba, ang sarap sa pakiramdam. May mga kaibigan din ako na sinusuportahan nila ako dahil sa garden ko. Like, tinutulungan nila ako maglinis. Pero okay lang din pag ako lang dito kasi nga yung mga kaibigan ko is ano, meron din silang ano, mga pamilya, meron din silang mga trabaho. Pero mag-willing sila mag-help sa akin, sure, tinatanggap ko naman, why not, no?
<clears throat> Saka ano, dahil dito marami din <laughs> akong na-save na mga ano, like hindi na ako magbibili ng gulay kasi meron na akong gulay. Like itong beans kasi like every 2 days kailangan ko siyang i-harvest kasi dumadami siya ng dumadami araw-araw. At saka ano, hindi siya matrabaho, kailangan mo lang siyang diligan. Sana all na diligan. <laughs> Kailangan mo lang siyang diligan ng tubig araw-araw para hindi siya mamatay. Nag-aksyon na nga yung nag-yellow. Kasi nga, palamig na dito sa Germany, patapos na yung summer. Kaya ang ginagawa ko dyan, nilalagay ko yan sa freezer. At inaano ko siya, like, pinakuluan ko muna siya ng 5 minutes. Tapos, inano ko ng malamig na tubig. Tapos, nilagay ko sa freezer para if ever maggugulay ako sa winter, meron na akong stock. <laughs> Nakasave na. Presko pa. Ayan. After that pala, pumunta pala ako sa Pinoy store. Meron palang Pinoy store dito malapit sa amin. Ayan po yung mga paninda nila. Ayan po yung available nila today na mga paninda. May mga kung ano din sila. May mga crops pa tawag dyan. Kaya lang, medyo pricey siya, pero okay lang din, at least meron. Kaysa naman mag-online, kasi pag online ka bibili, mag-ano ka din ng person, magbabayad ka rin ng person. Yun mga paborito ko, yan mga sardinas, mga paborito ko yung sardinas. Pag minsan wala akong ulam, <laughs> yan ang iuulamin ko. Ayan, meron din silang bago na product ngayon, hotdog. <clears throat> Pag uwi ko sa bahay, naka ano ako ng kangkong, ano ba yan? Maghagpat man yan sa Bisaya, uy. Ano ba yun ba sa Tagalog? Maghagpat ako ng kangkong kasi ano ko siya sa sinigang kasi medyo malamig na, malamig-lamig ngayon dito sa Germany. Summer pa naman siya pero medyo malamig siya this day. I mean this week. Lagi siyang ano, makulimlim, tapos umuulan minsan. Tapos yung hangin malamig na, parang herbs na siya talaga. Pero feeling ko sa September magbabago din yung weather. Yeah, pag nandito ka sa Germany, yan talaga yung kalaban mo, yung weather. At saka yung emotion mo, yung language. Pag-aralan mo talaga yung language para makagalaw-galaw ka. Kasi pag di ka marunong sa language nila, wala ka talagang magawa. Hindi ka pwede makatrabaho. Pwede ka naman magtrabaho, kaya lang ang hirap kasi magtrabaho pag hindi ka marunong sa language.
Pero lahat naman talaga, lahat ng mga bagay pwede naman nating matutunan, kaya wala po yung problema. Pag ganyan, eh, aralin natin, di ba? Kaya yung mga Pilipino, mga palaban tayo eh. Mga palaban tayong mga Pinoy. Tsaka ano tayo, hardworking. Bandera natin ang pagiging hardworking natin. Ayan. Wala na, nagdadrama na ako dito. <laughs> Sana meron akong ma-vlog everyday, no? Kasi namimiss ko mag-vlog-vlog. Para pag ano ba, pagtanda ko, pag magiging matanda na ako, meron <laughs> akong tinitingnan sa YouTube. Ayan pa yung ginagawa ko that time. Parang ganun. Ang sarap kasi sa pakiramdam na yung mga ginagawa mo, binabalik-balikan mo. Tapos, ano, natutuwa, nakakatuwa lang. Uso na kasi ngayon ang vlogger-vlogger. Pero yung YouTube channel ko, matagal na to ito. Last pandemic pa to, naghinto lang ako kasi nga <laughs> nawala na ako ng gana. Nawala na din ako ng time. <laughs> Tinamad na mag ano ba, upload. Kasi nawala ng content. Mahiyain kasi ako sa camera. Kaya yung pinapakita ko ano, <laughs> yung mga ginagawa ko dito. Tsaka siguro baka next mga ano na, mga luto-luto na <laughs> yung ipapakita ko. Tingnan lang, depende sa kaya ng power. Tsaka maganda ngayon kasi meron ng app na pwede ka mag voice over. Ay. <laughs> Yung naririnig ba? Ayan na yung sinigang ko. Ay, siya pa, sarap, sarap yan. Masarap. Masarap po yung sinigang ko. Nagustuhan po ng asawa ko at saka yung biyanan ko. Nandito pala yung biyanan ko. Nag-vacation sila ng about 1 month dito sa amin. Tutuwa din ako. At least meron din akong <laughs> kasama sa bahay. Meron din akong katulong-tulong konti-konti. Ay, hindi naman konti. Ano, halos siya lahat yung naglalaba. Kasi nga meron na akong estudyante, lagi kong hinahatid. Hatid kuha, hatid sundo. Tapos yung dalawa ko na baby, na ano, nasa chikiting, nasa kindergarten. Hatid sundo din. Kaya medyo busy niya yung life ko. Pero at least papaano maka-video-video kahit konti. Para man lang mayroong ma-upload ba. At kumusta po kayong lahat? Hindi ko alam kung may manonood ba sa video na ito. <laughs> Kumusta po kayo mga OFW dyan?
Mga kababayan natin na iniwan ang kanilang mga anak para magtrabaho sa ibang bansa. Grabe talaga ang lakas nyo mga kababayan. Hindi ko <laughs> kaya yan. Mawala nga lang na ilang oras yung anak ko sa kindergarten. Ano na ako eh. Namimiss ko sila. Parang ganun. Pero napaka-strong talaga ninyo kasi naiwan yung mga anak nyo mga taon-taon. Tapos yung minsan mga asawa pa ng ibang OFW, mag-sideline pa ng babae, no? Kawawa naman tayo. Kaya pray lang tayo mga kababayan. Ay, ito pala yung snack ko today. Kasi nga nakabili ako ng mangga. <laughs> Maasim yung mangga nila today. Minsan kasi yung mangga nila maasim pa yung kilikili ko. Iba talaga yung German na mangga. Ewan ko ba? Para siya kasing ano. Ang laki-laki ng German na mangga. <laughs> Sana all malaki. Kaya lang minsan di talaga siya maasim. <laughs> Kaya ang ginawa ko ano, bumibili ako ng mangga na green pa talaga siya. Yung wala pa siyang, hindi pa siya yellow ba. Pero masarap din yung yellow. Ilagay mo sa ano ba. Ilagay mo siya sa parang graham mango float. Masarap din yung mangga nila. Kaya ayan pala yung ano, pangalawang ano na lang, ano na yan, second batch na yan. Kasi yung isa kanina naubos na yun, kinain ng mga kasing kasakop ko dito sa bahay. Ito yung pangalawang mangga. Meron kasi akong nabili sa supermarket na mangga na green. Green talaga. Kasi pag mag-yellow-yellow na siya, yellow-yellow na yan siya, parang ano yan siya, eh, matamis. Hindi na siya maasim. Pero iba rin yung tamis niya, iba talaga sa atin. Pero at least kahit papano meron ding mangga. So, ay tatapusin ko na siguro to na video na to ah. Parang sobrang haba naman to na na-record ko na today. <laughs> So, bye guys!